Guys, pakiligin naman natin si Diane. Lagi lang natin inaasar eh. <laughs>
Bakit may camera dyan? <laughs> Ba't ikaw yung naka-video?
Bakit ikaw lang pwede mag-video? Ikaw lang pwede mag-video.
Ah, sige na, tara na.
Alam mo ba't naka-video?
Oh, ano?
Kasi may bago akong nalalaman.
Ano naman nalalaman mo?
May bago akong nalaman na panood ko sa TikTok.
<laughs> Kakatik.
<laughs> Gayahin mo ako.
Ah, sige, gayahin kita.
Lalagay mo yung daliri mo dito.
Dito.
Tapos lalagay mo yung daliri mo isa dito.
Dito. <laughs>
Ganyan. Tapos yung isa mong daliri dito.
Oh, dito.
Tapos yung isa mong daliri ganyan.
Oh, ganyan.
Heart yan, di ba?
Oh.
It means I love you.
<laughs> I love you too.
Uy!
<laughs> Okay na. Tara na.
Ano, ganda lang napanood ko.
Sige na, tara na. Akin na, akin na, akin na. Akin, tulungan kita.
Naku po, sabi ko na nga ba, I knew it. I knew it. I knew it.
<laughs> Ganun yun.
I knew it.
Ganun.
Ganun.
Ganun magpakilig, ganun.
Ah, ganun. Kaya pala kinilig ako, guys.
Pag i-seatbelt ka, alis na tayo.
Oo nga pala.
Ulit mo naman.
Hindi, para i-kiss mo ako ulit.
<laughs>
<laughs> Baka may kiss ulit eh.
Ah, sige, isa pa, isa pa. One, two, three.
Yum, yum, yum.
Let's go.
Let's go.
Bye, guys.